Alright, gandang umaga mga kalabas. Ngayon mga kalabas, ipakikita ko sa inyo yung mga titiranin ngayon ni Bhoy Halabas. Ayun, oh, makikita nyo. Mga kalabas yan, oh. Sobrang kalat. Ito yung vlog ko nung isang araw. Pero ngayon ay araw ng Lunes. Titiranin natin yan. Makapalaban ngayon si Bhoy Halabas. Sigurado. Papawisan na naman. Pero medyo masama pa rin ang panahon dahil may hangin. Yan, oh. So, sumisikat ang araw pero mamaya baka bigla na lang uulan dito. Sobrang kalat mga kalabas. Yan. Pawisan na naman ito si Bhoy Halabas, sigurado. Dalawang araw to titiranin. Ay, nagpalit muna tayo ng bota. Alright. Pupunta tayo sa may swimming pool. Titingnan natin. Ito yung vlog ko yun nung isang araw na hindi ko, araw ng Sabado yun. Day off ako. Pero ngayon Lunes, umpisahan na ni Bhoy Halabas. Yan. Dala nga pala tayong tubig. At sigurado, uuhawin si Bhoy Halabas. Yan o, makita nyo. Binagyo talaga dito. Yan. Pupunta tayo doon. Daming mga sangang maliliit na bumagsak. Alright. Pero malakas pa rin ang hangin. Ay. Bisitahin ulit natin ang swimming pool. Nako. Nadagdagan na naman. Nadagdagan na naman ang ano, ang basura, mga dahon. Ayun. Una nating lilinisin mga kalabas ito, swimming pool. Patatakbuhan natin ito ng robot ng swimming pool. Wow. Wow naman. Oh. Wow, no. Sobra. Paano nga? Tagal nang linis ito, mga kalabas. Tagal-tagal din linis ito. Ako. Ito muna yung unahin natin. Linisin. Yari tayo ngayon ito.
Lakas pa rin ng hangin. Pero umpisa natin itong rose maple. Daming dahon sa ilalim. Pag ganyan kadaming dahon sa ilalim mga kalabas, hindi kakayanin niya ng robot. Kailangan tatanggalin natin ng gamit ng ano, ng net. Hindi kakayanin. Alright. Ito masama, lakas pa rin ang hangin. Tumutunog ang kampana. Ibig sabihin noon ay 8:30 na. Alright. Hindi alam ni Bhoy Halabas kung alin ang unahin. Sa daming kalat. Pero okay. Umpisa ko na muna. Okay, bye-bye sa inyo lahat, mga kalabas. Bye-bye. Ayun, mga kalabas, inabot na ng ulan si Bhoy Halabas. Makita nyo, umuulan na naman. Hindi natin natapos. Kaya namang hindi natin kayang tapusin to. Pero ay ngayon tapos umulan pa. Nako, patay. Standby muna tayo dito. Yan o. Ito eh, ang laman nito eh, dito ko nilalagay yung laman ng swimming pool at dito ko na rin nilalagay yung aking pang-sopia. Yung pangpataboy ko ng mga dahon tuyo. Yan. May gasolina tayo dyan. Pero doon ang lagayan yan doon sa dulo. Inabot nga tayo ng ulan, kaya hindi ko na lang nilagay. Ito. Ito ko nga pala inilalagay yung mga gamit ng swimming pool. Bahay na ito, maliit. Ayun. Ito may mga panapon to. Mga kalabas, mga panapon na yan. Ano yung mga medyo sira ng gilid niyan. Medyo mabibigat yata ang hinihiga dyan. Gamit yan sa swimming pool. Yan. Darating yung truck isang araw para kuha. Yan. Eh, tingnan na lang natin mamayang hapon kung titila to. Magtatrabaho ulit tayo ng konti. Ayos lang. Ulan yan. Ulan. Sige. Lakas ng ulan.
Yan nga pala yung motor ng tubig sa buong bahay ng senyora at saka dito sa garden. Nasa loob niyan ang motor. Okay. Alright. Pero sadya namang uulan ngayong bandang alas 11 ng tanghali, sadyang uulan. Kaya kahit pa paano nakapaglinis naman si Bhoy Halabas. Ang inuna ko muna yung mga ano, sanga-sanga na mga tuyo na nagpatak. Dahil pag naubos ko na yun, pag nakuha ko na lahat yung mga sanga, padadaanan natin ng traktor yan. Para yung mga dahon na lang sila man. Hindi madala kasi yung mga ano eh, yung mga sanga na mga putol. Nadadala lang yung mga dahon sadya. Kaya inuuna ko yung mga sanga na mga pumatak. Oh, siguro baka bukas na lang ulit. Pag hindi yan titila, baka bukas na lang uli ako lumabas. Alright. <sighs> Pahinga tayo. Antay tayo ng tila bago tayo magpalit ng sapatos. Dahil ngayon ay ang oras ay alas 11 na. Papalit na tayo. Pag kapatila-tila lang si Bhoy Halabas para pumasok na sa loob ng bahay. Hindi na rin tayo makapagtrabaho dito. Okay. Pero medyo madami-dami din yung ating natrabaho. Dahil mabilis kumilos si Bhoy Halabas pag ganyan. Dahil ako rin naman ang gagawa niya, kaya bilisan ko. Alright. Lalo yata lumalakas ah. Ako. Wala pa naman payong dito. Kaya pwede tayong magbasa ng ulan. Mahirap na, medyo napawisan din ako. Kawawa naman si Bhoy Halabas kapag nagkasakit. Alright, di ba? Oh, malakas nga. Patay tayo dyan. Oh. Ha. Malakas nga yung ulan. Okay, bye-bye sa inyo lahat.